Tuwang-tuwa ang mga mag-aaral, guro at magulang sa hatid na school supplies at iba pang gamit at tulong ng programang Bisita Eskwela ni Mayor Datu Shameem Biruar Mastura sa Hadji Edza Memorial Elementary School. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Bitbit ang pag-asa para sa mga mag-aaral, binisita ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Biruar Mastura ang mga mag-aaral ng Hadji Edza Memorial Elementary School sa Barangay Gang, Sultan Kudarat noong nakaraang linggo. Sa ilalim ng Bisita Eskwela Program ng alkalde, namahagi ito ng school supplies at cleaning materials para sa mga mag-aaral at guro upang matiyak na may sapat silang kagamitan. Pero hindi lang yan, dahil may dala pang magician si Mayor. Nagbigay ng libreng gupit at naghandog ng mga masasarap na pagkain. Nagbigay naman ng isang laptop para sa paaralan si Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura. Layunin ng programang ito na magbigay ng suporta at inspirasyon sa mga estudyante at guro sa bayan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.